Win. Saan ang baritos oh?
Yun, salamat ulit. Ah, salamat po sa nagbigay.
Ayaw kalimot pautog.
Idol Charlies, mga walang jowa dapat doon.
Tapos tayo naman ilaban sa gira.
Kayo ang
Ton, what's up sa inyo mga idol? Magandang tanghali po mga idol. Oh, maaga pala. Yan, maglalambat tayo mga idol. Ito, gamit natin lambat. Hindi ko makasama si Idol Milagro ngayon mga idol. Nag-ano ng bangka, nag-ayos. Bali, may kasama at bago tayong kasama. Ito, si Richard from Balisungan.
Richard Guma. Balisungan.
Shout out ka dyan sa mga taga Balisungan.
Okay po. Salamat.
Shout out ka sa mga taga Balisungan.
<laughs> Wala ko.
<laughs> Sa shout out sa ano, family Pabia sa Balisungan.
Yeah, walay ko. Pamilya sa'yo, pamilya.
Pamilya ng Pabia.
Pagyo.
Ah, Pagyo pala, Pagyo.
Pabya.
Pagyo sa Balisungan.
Hmm.
Shout out po sa inyo.
Ano?
Yan mga idol, update na lang kami pag mag-aral ng lambat.
Ano tayo?
Sana ay makahuli tayo ngayong araw, awa ni Lord. Biyayaan tayo ng, ng blessing. Let's go!
Kami, palaot na po. Bago pa lang kayo magalaot.
Tanghali na, bago pa lang kalis.
Mga po. Marami kami makuha. Kung hindi nila nakuha, kami makakakuha.
Yun, nakaarya na kami mga idol.
Oh, bago pa lang. Uy, nagsama yung ano yung kanyang kuha, nagsama. Eh, baka
Update na lang mga idol pag tapos na mag-arya. Pambida Church.
hmm, ako ko na.
Tapos na mga idol.
Tapos na. Sana marami kayo makuha.
Timbogan natin.
Yung buya mo, wala.
Huwag mo yan yan.
Ano na? Okay.
Okay kayo.
Nilog ko na.
Hmm, sige, laglag mo na idol.
Okay.
Bawa konti. Bawa konti. Yan na, maganda. Baritos. Na natin bugawin. Yan.
Layo po ang ating uh, lalambatan.
Ito, dabis na ng baritos oh.
Tayo, pambartos na tayo.
Kanuping.
Okay. Diba? Alis ka, magat ka pa.
Agat.
Tanggalin ko na.
Ulam na.
Ulam na sila.
Mulmul yan.
Mayroon na naman.
Meron na naman ay idol.
Hey!
Mulmul.
Busagog, busalog.
Busalog.
Hindi yan mulmul ha. Pamilyar lang yan ng mulmul.
Kaibigan niya lang yan.
Ibigan niya lang yan. <laughs> Sabihin nyo, mulmul.
Kaibigan lang ito ng mulmul.
Ka lang yan ng mulmul. Yun, meron na naman.
Meron na naman po.
Nagbago.
Bago.
Okay, tingnan nyo.
Ayan.
Dagko kayo.
Tanggalin.
Lalaki oh. Oh.
Sobrang laki. Mm, mm.
Tapos na mga idol.
Tapos na po kami.
Wala na.
Wala, ari na naman to.
Nari na kami ulit.
Bawi na sa pangalawang area.
Dito na kami sa dulo. Wala nang nahuli.
Bawi na sa pangalawang area.
Bawi tayo sa pangalawa. Baka makahuli tayo ulit. Idol, maghila na kami ulit sa pangalawang area.
Sana may swerte na.
Sana ay mayroon ulit.
Sana may swerte na po.
Namana kami. Wala. Walang huli.
Yung isda.
Ilap.
Pain niya. Maghanap na naman po kami ng aming buwan.
Oops, mayroon na naman.
Isa na naman. Oh.
Sa dulo pa lang yan, mayroon ng isa.
Isa.
Laki. Galing mo, idol.
Tanggal ka ngayon.
Idol Richard Gomez.
Tanggal. Kanina pa ito naghintay. Uy. Yan ka. Oh.
Yun, mayroon na naman.
Ito na naman po.
Hindi yan mulmul, mirmir.
Ah. Oh.
Dilawan.
Dilawan man.
Laki ng dilawan. Ayan. Oh. Galing mo, idol.
Yun. Yan na.
Wala yung danggit dito ah.
Buhay pa pala. Kalang patay na.
Alam mo lang yun. Mukha lang siyang patay. Buhay ng buhay pa pala.
Oh. Okay. Soon.
Yun, mayroon na naman.
Ito na naman po.
Laki oh.
Hmm. Laki.
Oh, idol.
Okay, patayin mo na yung ano. Araw. Patakin mo muna bago ko tanggalin.
Wala, wala palang buya to. Wala nang buya. Sarap niya matinik.
Ito nga, sarap yung matinik. Pero
Palag natin.
not.
Matanggal. Kulit na siya.
Sarap niyan makatingik.
Sabur. Oh, laki oh.
Laki.
Laki na ang problema nito.
Yon, shout out sa walang mga ulam dyan sa Balisungan.
Mga nagbulang mo.
Dadalhan kayo ni Richard.
Oh, dadalahan ko kayo. Sa sunod na.
<laughs>
Maglambat muna kami. <laughs>
Maglambat mo na.
Maglambat muna kami dito kay kanya. Pauli na lang siya diretso.
Uy, bungutin. Laki ng bungutin.
Bungutin, murag sikwan.
Laki.
Hmm? Tanggalin na.
Tuesday.
Tuesday. Yan kasi Tuesday. Hmm.
<laughs> Mayroon na naman mga idol.
Nandito na po, mayroon na.
Dalawang piraso.
Dalawa, sabay silang.
Yun o.
Oh, isa. Oh, dalawa.
Dalawa. Tagbago. At tagbagi.
Okay. Tagluma. <laughs>
<laughs> Tagluma.
Tanggal ka ngayon.
Tagluma. Ulam na.
Iulam na naman kami.
Yon, mayroon na naman.
Meron na naman po.
Uy, dalawa.
Dalawa sila.
Dalawa na naman. Another. Another. Dalawa, idol. Kunin mo isa. Hito ay no.
Ano?
Bunguton.
Bunguton, ubakan.
Tsaka danggit. Eh, ubakan. Sa kuyunin ubak.
Ubakan, timbungan ba?
Si Kapitan. <laughs> Jeffrey.
Okay na?
Eh, kina, idol. Pwede mo buntot. Buntot niya kami.
Parang meron na naman po.
Eh, mayroon na naman. Ang laki.
Laki naman yan.
Ulit. <laughs> Nagaling mo, idol.
Oh, natanggal ka.
Tagbagi, tagluma.
Tagluma na ni. Ayaw ah.
Na naman mga lodi.
Ayan o.
Uy, danggit.
Ito po.
Danggit. Diyan ang sarap ng isla. Oh, daming bangka. Dito kami sa harap ng isla mga idol. Yan.
Tanggal, tanggal.
Pang ulam-ulam. Pang kapi-kapi. Pang ulam-ulam lang muna kasi kunti lang huli namin.
Oh. Ano, tigas na tanggalin.
Sarap tanggalin, masarap makatinik.
Ang putlong karton na.
Yun, meron na naman.
Ano na naman.
Danggit.
Danggit.
Ano? Yay!
Buhay na buhay. Galing ko na.
Meron pa, idol?
Meron pa sa baba.
Tingnan mo daw. Dikit mo dalawa.
Ito.
Yan, isa.
Ayun o.
Uy, tatlo.
Wala eh.
Tatlo. <laughs> Ayun o. Dikit mo daw. Ay, da.
Tatlo pala, tatlo.
Tatlo, malaki, mga danggit. Mga idol. Tapos na kami mga idol. Dito na kami sa dulo. Ayan yung buya. Kunti lang nahuli namin ngayon mga idol. Ayos na rin to. Pangulam-ulam lang. Mukbangers. Mukbangers. Yan, malapit lang kami sa isla. Update na lang mga idol. Pag sa... Uy, mayroon pang pahabol.
Pahabol pa isa.
Hindi yan mulmul ha.
Yan o. Kamukha lang yan.
Mukha niya lang yan.
Oo. Kamukha lang yan ng mulmul pero kaibigan niya ito.
Kapatid o kaibigan.
Yan.
Doble. Diyan. Mga idol, ito na yung huli namin lahat. Yan. seven minutes na lang ang natitirang portion.
Oras.
Nakalang arya kayo.
Duhara.
Yan na.
Walang ipataan.
Ayan na po ang huli nila.
Doon, meron pa sa unahan ng kunti. Mga mulmul.
Po.
Nagdapag pa na.
Purpose po gani. Purpose.
Wala na? Meron pa pala.
Pana, walang napana.
Kasam.
Ito pa po. May isa pa po. <laughs>
Pag makatinik, matumi.
Tama lang pang ulam. Pang ulam ulam.
Meron pa? Ang dami pa pala. Sabi, kunti.
Wala, pero ngala na kuno nanas. Ngala.
Hmm. Dah, dagang. Kau dah dah. Thumbnail.
Pa ako butangan?
Hmm.
Na, pinakalaking isda pata.
Anoy?
Hmm.
Ko dito plagala ito sa ilaha. Ari ari ka kuha ila Jonas.
Gani.
Inua, pinirito, sinabaw. Eh, layo niya siya. Pakbet, pata. Bukas pata.
Ano ba na? Kalau konti lang. Babay na nanya pagdaway.
Ako, tinaw sa bunggok ay gimaya.
Ay, na ba yun?
Tara, kasama
Idol, ito lahat ng huli natin. Yun no. Pinakayo mga idol. Ulam tayo sa araw na ito. Bilisan natin.
Kamay na.
Merkado mga idol. Lupad. Dagagwa ron. <laughs> Idol, merkado. Pulo na yung ano.
Ba't wala kang tsinelas?
Jorin!
Idol Joren, may asawa na.
Doon na muna si Kayaman.
Ayaw pala ipautog. Sabi ni Charles.
Ay mo, ay mo sige pautog.
Oo.
Ayaw kalimot pautog daw. Ayaw kalimot pautog.
Ayaw kalimot.
Shout out sa nagbash. Idol Charles.
Nakukyutan.
Mag-asawa na kasi kayong dalawa para ano, uli pupunta kayo doon sa may gira.
Nakukyutan siguro sa inyo.
Tira.
Kung tayo Israel doon, marami mabalo na ano.
Para matapos na.
Israel at saka Iran. <laughs>
Babae. Mamatay mga asawa nila sa gira.
Para matapos na ang lahat.
Oo, oh, kayo palit.
Apil din.
Tayo na lang magpalit.
Yung mga walang jowa dapat doon.
Tapos tayo naman ilaban sa gira.
Kayo ang ibaril doon.
Ibala, ibala sa kanyon.
Eh, bala na ano, misil.
Iba lang sa kanyon.
Salang na natin mga idol.
Oh.
O, dito ka ano, Daniel.
Munting salo-salo.
Ayan, kain ka.
Kayo, Daniel. Dito ka. Hmm.
Mga idol.
Tagadasal nga.
Pray muna bago kain. Yun, luto na yung mga ano, luto ni Ma'am Juby.
Hmm.
Pray mo, Juby.
Na.
Ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain sa aming harapan. Sana po, Panginoon, mabusog po kami, Panginoon, at bigyan niyo po kami ng biyaya
Sa araw-araw.
sa araw-araw.
Amen.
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 Ayan. Na.
Kain na tayo.
Kain na na.
Dito.
Pisto, pisto.
Angkob.
Gusto, kanya ka dyan.
Sabi mo, hi!
Lord,
Kain na, kain na.
May ka, Daniel.
Lord, Lord.
Kain na daw, dali.
Lord, Lord. Kain na, kain. Kain na, kain.
Kaya alamin tayo sa ano. Paglambat-lambat.
Nagatanong kung saan daw ilagay.
Okay na, kain na. Ma.
Sa dahon ng saging.
Nang sandok dito.
Hmm. Kinuha, kinuha.
Oh, kain pa. Ito ba?
Kape si Kongkong.
Ah. Oh, dito ka.
Dito nga siya.
Ah.
Ito nga, ulam niya.
Masakto dapat.
Sige, oh, kain na.
Ito,
Si Kongkong nga ni Noy.
Oh.
tuloy masakto direct. Tiga.
Kain.
Kain po tayo. Kuya Ruben, Kuya Will. Ilani. At Ate Flor.
Tayo sinigang. Tikman natin itong taragbago na to.
Taragbago.
Pinaglambatan.
Naglambatan ni Idol Jonas.
Tayong dalawa.
Aw.
Kaya na.
May nakasama si Idol, may ginawa
Kaya na.
Kaya na. Para pagdating nyo, huwag ka na magkain sa inyo.
sa bangka. Mga Idol. Idol Milagde.
Oh. Kaya nakakain ka na.
Mm-hmm.
Mm.
Kitang-kita na tayo doon, Charge. <laughs> Sa balisungan.
Shout out sa ano, Balisungan.
Wala, Leo nanonood.
Kitang-kita na tayo sa balisungan.
Ah.
Leo nanonood.
Manood kayo. Nandito ang kababayan nyo.
Kamu dito. Kain ka na.
Hmm?
Ako mo dito.
Mag-upo ka kasi. Hindi ka mahirapan.
Upo ka, ano, Daniel?
Ito ba? Upo ka dyan.
Million views ni.
Medium views.
Ay.
Kain ka ng sinigang.
Dito lang kami.
Kain kayo.
Ano? Baw.
Ito muna yung vlog namin mga idol. Nalaglag yung ano namin. Yung ihi. Tsaka ilisi.
Sama lahat.
Yung magsub.
Eh, yan muna ka mo, naglambat muna. Kaya wala, nahulog ang iyat pala.
Yung makakalaot.
Walang tanigi.
Walang tanay eh.
Disgrasya mga idol.
Hindi naman sila no. Ah, di pre.
Ang buhok ko, ang buhok ko baka gusot.
Sarap ko lang ito.
Yun. Nakabili na po ng pala mga idol at nine, nuwebe yung laki. At saka ihi.
Tapos, ihi.
seventy yung haba.
Yan. Salamat po doon sa nag-sponsor po. Malaking tulong po sa po sa kanila ito dahil kung hindi po kayo nag-sponsor, <laughs> sa totoo lang po hindi pa makabili at hindi pa sila makalaot. Na maraming salamat po. Pagpalain kayo nawa ng ating Poong Maykapal. Bigyan po lagi ng malakas na pangatawan. Salamat po uli. Salamat sa mag-asawa po.
Salamat po sa mag-asawa. Ah, may mabuting kalooban at ito.
Nabili ko na po yung pinadala niyo para sa ihi at pala.
Bago.
<laughs>
May silyo pa oh.
Kaya nga. Eh, hulog mo na naman uli.
Hindi sinasadya.
Ato lang noy, palihog butang noy.
Ah.
Hindi naman sinasadya po. Nakabangga kasi sila ng, anong tawag dito? Batang. Aray, aray, aray. Sabi ko pa sa ano, kuya, bakit ganito? May ano, yung ba yun doon, yung parang may kunting lubak. Ay, sa tali lang po yan. Sabi ganyan.
Ah, butas.
Hindi, parang nagasgas ba konti lang.
Ah.
Ay, paki ano kuya. Ay, ganyan po talaga yan. <laughs> Sabi rin ng ano. Sige, baka.
Yun, salamat po. Ah, Brother Ruben at uh, Ate uh, Flor, salamat po sa inyong biyaya.
Flor.
Salamat po sa Diyos. Kayo po ang naging silbi at maging magkaroon kami ulit ng uh, i
Ihi. At pala. Aray.
salamat po.
Ang mga prutas nakain na. Okay.
Hindi ako magtanggal.
Be. Kan.
Kakabit na natin to bukas.
Nakalaot na uli.
Yun.
Yan.
Bago nga.
Bago.
Natin kung kasya yung lisi.
Ayay.
Ay, sakto.
Kasya?
Oh.
Oh.
Ito lang. Yan, sakto lang mga idol.
Hmm.
Yun. Yun, salamat ulit sa sponsor. Ah, salamat po sa nagbigay.
Malaking tulong po.
Tingnan natin kung may baluktot pa ito.
Ayan.
Kasi minsan yung mga ihi may mga baluktot.
Hmm.
Yan, hanggang sa muli mga idol. Kita-kits na lang tayo sa next vlog.
Nakalaot na po sila.
Bye-bye.